Tiyanggihan din dito sa Taipei. Dito sa Taipei Main Station. Marami kasi dito mga mall. Titingin daw kami ng souvenir t-shirts. Ay, mura-mura din. May mga luggage, mga ganyan. Yan. Taiwan t-shirts. Maaga pa kasi, kadalasan kasi dito, pag nasa Taiwan ka, after lunch, hanggang pahapon, hanggang pagabi. Ganun kasi yung mga opening hours nila eh. Meron naman sa umaga, pero hindi man lang lahat ng shops. Nagpunta kami dito kasi bibili daw kami ng Taiwan t-shirts. Then, pero yung iba kasi manipis. Nakabili kasi ako dati, makapal daw. Kaya nahanap namin yung shop na yun. Kaya hanap-hanap lang tayo, ikot-ikot mamaya. Ang kahit na anong mabili. Meron din silang one hundred. one hundred is equivalent to twenty-five H K D. Pag ganyan na, medyo mahal na rin siya. Oh, one hundred lang. Pambata, twenty-five H K D. Mura na din. Marami ka na ding mabibili. Sige, ikot lang. Hmm. Malaki to eh.
Kung gusto nyo rin ng payong, may mura din. Mga ganyan, three ninety, so almost one hundred H K D din. Ayan, may two hundred, may fifty. Depende sa klase. Medyas. May ganyan. Meron din sa mga phones, ganyan. iPhone nga lang. May mga earring.
我没有说完我
Mga bags, small bags na ganyan. Oh. Ganda din. Yung mga Taiwan bags. Tapos yung bag ng mga pang bubble tea. Tapos mga keychains. Keychain. Siyempre, mga bubble tea. Tapos may mga Shiba din na keychain. Tapos mga fridge magnet. Okay. Sunday pala ngayon, nakalimutan ko. Akala ko ordinary day lang. Hindi pa masyado kasi maaga pa kasi. Napaaga ang aming gala. Kasi off day off lang ako ngayon. Kaya libor-libor lang. Hmm, dito. Mga ganyan mga mga ganyan dito. Chinese, ano, Chinese na mga decorations. Maramihan din dito. Ayun pa, layo pa. Mga bumibili ng cellphone, ng gano'n.